Hello guys, for today's video is nandito kami sa may lugar kung saan ang mga sasakyan guys is mga kinakatay, katayan ng sasakyan to guys. So yan, nakikita nyo guys, maraming mga pinto ng iba't ibang klase ng sasakyan. Kaya nandito ka sa Montreal at saka kailangan mo ng mga pyesa ng iyong sasakyan dito guys. Pwede kang pumunta at halos lahat ng mga sasakyan dito guys is mayroon sila. Yun nga guys, kung nakikita nyo ang mga sasakyan dito guys ay sinusuro lang ng loader. So yun, nakikita nyo binubuhat ng loader yung isang buong sasakyan. Tsaka pinapatong-patong dito nga pala guys yung sasakyan is kinakatay nila dito guys ba? Pinag-iwa-hiwalay nila yung mga pyesa katulad niyan. Nakikita nyo guys, napakadaming mga iba't ibang klaseng pinto ng sasakyan. Kaya kung may problema ka, kung yung pinto mo ay sira, kung hindi na gumagana yung pinto mo, tsaka kung may konting gas-gas, sira yung mga motor, taka lang dito sa lugar na to guys, siguradong makakahanap ka ng mga pyesa na kinakailangan mo sa iyong sasakyan. So yun, kung makikita nyo, isang Dodge na ito guys, tinitingnan namin sasakyan pero mukhang bago pa. Hindi muna nila ini-scrap yung mga sasakyan na medyo okay pa guys. So yun, nilalagay lang nila muna dito sa isang tabi at saka yan is pagka may pumunta tapos pagka may nagkagusto, may gustong bumili, yan, binibenta nila guys. So yun, dito nga kung nakikita nyo guys, yung mga sasakyan halos tatlong patong, magkapatong-patong yan, ibang model, iba't ibang klase ng sasakyan, iba't ibang pangalan. Yun, may mga sedan, mayroong SUV, mayroong mga hatchback sasakyan guys. Halos lahat dito guys, dito mo makikita. So yun nga guys, ito nga isang Ford na medyo luma na. So yun, may mga nakapatong sasakyan yan. Tsaka kung ano-anong klase ng mga pyesa guys, pwede mo makita dito. Yung ito isang GMC, malamang aksidente ito guys. Halos kalimitan ng mga sasakyan na dinadala dito guys, mga scrap na, pero yung mga parts niya guys, no, napaka okay pa guys, pwedeng pwede pa, lalong lalo na kung ikaw ay isang mekaniko at may mga pyesa kang kinakailangan dito guys, lahat pwede mong mahanap. Yun nga oh, kung nakikita nyo guys, libo-libo yung mga sasakyan dito. Iba't ibang brand, iba't ibang modelo, at kung yan, kung nakikita nyo is mga makina guys ng sasakyan kasama ng transmission niya. Isang set na yan guys. Kung sa Pilipinas lang ito, ganito yung shop mo guys, naku, mayaman ka na kasi yung mga makina dito guys is goods na goods pa guys. Kasi ang mga naging problema nito guys is aksidente lang. Yun dito kasi guys sa Canada, medyo ang sasakyan kapag na-aksidente is ini-scrap na nila yan guys. Kaya hindi na nila nire-repair, lalo na kung medyo malaki yung babayaran nila sa pag-repair. Kasi nga, ang repair dito guys is per oras. Kaya bukod sa mahal yung per oras, may tax pa. At Kaya yung mga insurance ng sasakyan dito guys, hindi na rin pinapa-repair yung mga customer nila. More on palit na sila guys ng bago, lalo na kapag ka mga lumang modelo ng sasakyan is papalitan na nila yan guys. Babayaran nila, bibili ka ng bagong sasakyan. So yun nga oh, ang kapag titingnan mo yung mga sasakyan dito guys is nakakapanghinayang kasi yung iba bangas lang yung mukha. Pero maganda pa yung makina, maganda pa yung gulong, maganda pa yung pang-ilalim. Yun, ini-scrap na agad, lalo na kapag ka mga old model na guys dito. Halos lahat is goods na goods pa. Yan guys, so kung nakikita nyo, salamin yung iba, mga salamin lang yung sira. Aksidente, medyo hindi na maganda sa paningin. Oh, ini-scrap na nila guys. Dinadala na nila sa scrapan at saka binabayaran na lang ng insurance. So yun oh, nakikita nyo guys, mga magagandang sasakyan pa yung mga nandito. Yan. Tsaka kung ikaw ay isang mekaniko at saka mahilig kang magkumpo-kumpuni, so marami kang sasakyan. Ito nga guys, yung mga sasakyan na to guys is mga pinutol na, mga hood na lang ang natira. Yun, no? Sobrang dami guys. Yan, mga putol na, wala nang mga katawan yung mga sasakyan na guys. Nakikita nyo sa isang tabi, pinipitpit na lang yung mga sasakyan guys. Tapos hindi ko alam, siguro gigilingin na naman nila para gagawin na ng mga bagong sasakyan. Yan guys, so, kung nakikita nyo, dito malamang dinadaan yung mga sasakyan na mga napitpit na nila ni-scrap. Yan, kung nakikita nyo guys, talagang tupi-tupi yung mga sasakyan. Malamang ipapasok nila sa container. So yun nga dito guys, maraming mga makina na talaga kung titingnan mo is okay okay pa guys. Kaya kung gusto nyo bumili ng mga pyesa ng sasakyan, mga second hand, pwede kayong pumunta dito guys. Kayo nga lang ang magtatanggal kasi may pyesa kang kakailanganin, ikaw yung kukuha mismo o ikaw mismo yung magbabaklas sa sasakyan na sa tingin mo is kinakailangan mo mga pyesa. So yun nga. Ito nga yung mga sasakyan guys, talagang maganda pa yung makina kung makikita mo is talagang okay-okay pa. Kung uusapan is yung mga sira lang, kayang-kayang ayusin. Kaya lang siyempre dito may patakaran sila na kapag kasira or scrap pa, scrap na talaga nila, palitan na ng bago. Kaya yan, no? Nakikita nyo okay-okay pa to guys, mukhang side mirror lang ang sira. Kaya yan, scrap na nila. Yan, halos lahat ng mga sasakyan guys dito is goods na goods pa. Yan, medyo ang problema lang ng mga sasakyan dito guys sa Canada, kapag ka medyo old model na yung pangilalim is talagang kakalawangin kasi yung daanan dito guys kapag ka winter, nilalagyan nila ng asin para hindi mag-frozen. Kaya kung titingnan mo yung sasakyan Maganda pa yung mukha, pero yung ilalim is medyo makalawang na gawa nga ng asin kapag ka sinaboy nila sa kalsada guys. Syempre hindi mo naman lagi nalilinisan yung sasakyan. Bago mo siya makakarwas is after 5 or 6 months na naman kasi nga yun tsaka palang matatapos yung winter season. Kaya yung mga sasakyan dito guys, ang nagiging problema is yung mga pangilalim, mga kalawangin. Yun nga yung sasakyan na to guys is talagang modelo pa. Yan, maganda pa yung kulay at talagang makinis pa. May sira nga lang siguro nung binuhat yung sasakyan na yan guys. At saka yan, mga binaklas na. Kasi kapag may mga pyesa kang kailangan, ikaw ang magbaklas. Mukhang ito guys, nakahulan na yung sasakyan na ito. Makikita na talaga namang di mo talaga namang makikita mo magaganda pa yung mga sasakyan. Pagka may mga pyesa kang kailangan at talagang lahat nandito na. Maliban na lang kapag ka mga new model siguro, yung mga 2020 above, wala ka pang makikita nandito. Pero pag mga below 2018, 2016, 2015, 2014, yan, maraming basta below guys yan. Mga makina, tingnan mo guys, okay okay pa. Medyo marumi lang din yan, pero kung lilinisan mo at saka aayusin mo guys, ako, malaking pera pa yan. So dito kasi sa Canada, iba yung kanilang patakaran dito. Talagang kapag scrap, scrap, kaya hindi mo rin sila masisisi. Kaya yung mga sasakyan dito guys, kapag ka medyo gusto mo makatipid, bumili ka lang ng mga second hand. Marami mga second hand na mura lang. Yun nga lang, may mga ayusin, pero kung talagang nagtitipid ka, ikaw na lang ang mag-ayos. Bumili ka na lang ng mga pyesa na kailangan palitan. Marami mga scrapan dito guys na mga mura lang. So yun nga guys, hanggang dito na lang muna ang video natin. Kung nagustuhan mo yung video natin ito guys, pwede mo namang i-like and share. Salamat.